Hello everyone! For today's video, gagawa tayo ng napaka-healthy smoothie. Ito ang ating mga ingredients: carrots, balatan at gayatin ng maliliit. Banana, balatan at gayatin din ng maliliit. Mayroon tayong apple, alisin yung balat at gayatin din ng maliliit. Nasa sa inyo guys kung gaano kalaki yung mga slice nyo. It depends of you how you cut your ingredients. Maliit kasi yung blender ko kaya maliit din yung gayat para mas madaling ma-smooth yung ating gagawing smoothie. Kung may malalaki kayong blender, pwede na rin yung buo. Alisin nyo lang yung mga buto niya. And then ito na, ilagay natin yung banana sa blender. Sunod natin yung apple. Kahit anong apple guys, pwede. Green, red, pwede. Tapos ilagay natin yung carrots. Pagsama-samahin lang. Maliit kasi yung blender ko guys. Otherwise kung malaki, pwede nang isahan. And then gumagamit ako ng soya milk. Mas healthy ito guys kaysa yung mga fresh milk. Ito yung ginagamit namin na milk. Then ilagay na natin sa blender. Kahit mga 3 to 5 minutes para smooth siya. Then ito na, ready ng ating smoothie guys. Napaka-healthy. Iniinom ko to every morning. Isang glass. I-try nyo guys. Super healthy talaga. Mas healthy kaysa sa mga kape at saka mga tsaa. Wala siyang mga ingredients na mga chemicals. Ano lang, yung mga fresh fruit. Thank you for watching guys. Please like, subscribe.